Ang insidente ay naganap sa umaga, bandang walo oras tatlumpu't lima minuto A M, at agad na naagapan ang paglikha ng apoy sa eroplano. Sa kasalukuyan, ang A A A ay nagsasagawa ng masusing investigasyon tungkol dito. Sa pangyayaring ito, ang wing ng eroplano ang nahulog sa apoy, na naitala ng Fox dalawampu't anim Houston sa isang video. Nagbigay ang mga otoridad ng update tungkol sa kalagayan ng mga pasahero upang mapanatili ang kanilang kaalaman sa sitwasyon. Ayon sa mga saksi, may ilang pasahero ang gumamit ng emergency slide upang makalabas ng ligtas mula sa eroplano. Sa pagkakataong ito, ang mga flight attendant ay nagbigay ng mga malinaw na tagubilin upang matulungan ang mga pasahero. Ang insidente ay naganap sa George Bush Intercontinental Airport sa Texas, kung saan ang eroplano ay nakatakbo papuntang LaGuardia Airport sa New York. Ang lokasyon na ito ay isang pangunahing hub para sa mga fly sa bansa. Kasunod ng insidente, ang mga pasahero ay inilipat sa terminal gamit ang bus upang matiyak ang kanilang seguridad. Ang mga autoridad ay nagtrabaho ng masigasig upang maayos ang sitwasyon at ipagpatuloy ang mga operasyon. Bilang bahagi ng proseso, ang A A A ay magsasagawa ng masusing investigasyon sa insidente. Makikipag-ugnayan din sila sa airline para sa karagdagang impormasyon at upang matukoy ang mga posibleng hakbang na dapat gawin sa hinaharap.
Terminal. The Airbus A three one nine was flying to LaGuardia Airport in New York. The F A A will investigate, contact the airline for additional information. So some breaking news coming into our live now from Fox Studios right here as we are taking a live look of Houston, Texas, after a United plane caught fire at the airport. One of the wings apparently caught fire. Everyone on board evacuated and no reported injuries at this time. Any new information, we, of course, will bring that to you right here on Live Now from Fox.
Crews here at O'Hare Airport. We know a sixty-four-year-old is in the hospital with some critical injuries after operating a tug which collided with an aircraft on the runway while passengers were on board. Now, we know those tugs are those aircraft towing vehicles that work all along the runway, and in this case, it was operated by United and one of its employees. Chicago police say the plane was taxiing after landing as the wing of the aircraft hit the tug while the driver attempted to cross the runway. Police say that's when the vehicle flipped over and pinned the sixty-four-year-old man underneath. He was taken to Luther General Hospital with some head and lower body injuries. Police say the man has been stabilized, though. American Airlines confirms this was one of their aircraft, an Air Wisconsin flight that had just landed in Chicago from Kalamazoo, Michigan. American Airlines just sharing a statement with us saying, in part, nothing is more important than the safety of our customers and team members, and we are reviewing this incident. So The accident, of course, delayed passengers from getting off of that plane after they landed for at least an hour, we were seeing, according to FlightAware, but police tell us no one on board that plane was injured. That person remains in the hospital tonight in critical condition.
Natagpuan ng mga investigator ang black box sa loob ng isang crater, na inaasahang magbibigay ng mahahalagang impormasyon sa kanilang pagsisiyasat. Ito ay itinuturing na isang mahalagang bahagi ng kanilang investigasyon. Kabilang sa mga nasawi ang apat na crew members at isang bata, na nagdulot ng matinding kalungkutan sa komunidad. Sa kabila ng trahedya, patuloy ang pagdarasal at pag-alala ng mga tao para sa kanilang mga pamilya. Ang jet ay bumagsak isang minuto matapos ang pag-alis, nagresulta ito sa isang malawak na pagsabog. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng takot at pangamba sa mga residente ng lugar, na nagtataka sa mga pangyayari. Samantala, pinapayuhan ang mga residente na tingnan ang kanilang mga kapitbahay at magulat ng mga nawawala. Mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa mga autoridad kung may mga hindi pangkaraniwang sitwasyon. Ang mga ahensya ng gobyerno, mula lokal hanggang federal, ay nagsasanib puwersa upang masuri ang pinsala. Patuloy ang kanilang operasyon sa lugar upang mabigyang tulong ang mga biktima at mga naapektuhan. Ang pagsasara ng mga negosyo sa paligid ay nagdudulot ng pagkawala ng kita para sa mga may-ari at empleyado. Ang epekto ng trahedya ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin sa ekonomiya ng komunidad na nagdadala ng karagdagang pagsubok. May mga kinakailangang pag-ayos sa mga infrastruktura tulad ng ilaw at signal ng trapiko upang mapanatili ang kaligtasan ng komunidad. Ang mga pagsisikap na ito ay mahalaga sa muling pagbangon ng lungsod. Dahil dito, nag-anunsyo ang mga opisyal ng lungsod ng mga serbisyong pangkalusugan para sa mga nakakaranas ng emosyonal na pagkabahala. Ang pakikipag-ugnayan sa mga serbisyong ito ay makakatulong sa kanilang pagtagumpay sa pagharap sa krisis. At bilang karagdagan, isang town hall ang nakatakdang ganapin upang ipakita ang mga mapagkukunan ng lungsod. Ang ganitong kaganapan ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga residente na malaman ang mga available na tulong at suportang maaring makatulong. Ang operasyon ng pagsagip ay pinangunahan ng mga pulis at lokal na residente upang iligtas ang isang biktima mula sa bumagsak na helicopter. Subalit, nahirapan ang grupo dahil sa mataas na tubig at malalim na putik. Ayon sa Civil Aviation Authority, ang helicopter ay nagmula sa Baguio City at nagkaroon ng malfunction sa makina bago ito bumagsak. Sa kasalukuyan, isinasagawa ang masusing investigasyon upang matukoy ang salin ng aksidente. Ang kumpanya na nagpapatakbo ng helicopter, Lion Air Incorporated, ay kasalukuyang sinisiyasat upang matukoy ang kanilang pananagutan sa insidente. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa kumpanya o mula sa pamilya ng biktima. Samantala, ang mga online lending apps ay nagiging salarin sa patuloy na panghaharas ng mga biktima, kabilang ang mga pagbabanta ng karahasan. Isang seryosong isyu ito na nangangailangan ng agarang atensyon. Maraming Pilipino ang nagiging biktima ng mga operator ng online lending apps na dati ay bahagi ng mga POGO. Ang mga operator na ito ay lumilipat sa ibang industriya matapos ang pagbabawal sa POGO. Ayon sa Securities and Exchange Commission, S E C, umabot na sa halos dalawampu't apat libo reklamo ang natanggap ukol sa hindi makatarungang paniningil ng utang. Tinututukan ng S E C ang mga kasong ito upang maibigay ang hustisya sa mga biktima. Bilang karagdagan, lumabas sa mga ulat na ang helicopter ay lumipad sa mas mataas na altitude kaysa sa itinakdang limitasyon. Nagbigay ng babala ang air traffic controller hinggil sa isang malapit na commercial plane bago naganap ang insidente. Sa ngayon, patuloy na hinahanap ng mga autoridad ang mga labi ng mga nasawi sa insidente. Kabilang sa mga biktima ay isang police officer na naglakbay patungong Amerika para sa kanyang pamilya. Ang insidente ay nagdulot ng labis na pagkabahala sa publiko, lalo na sa mga kamag-anak ng mga biktima. Pinagsisikapan ng mga autoridad na maiproseso ang mga dokumento upang agarang maibalik ang mga labi sa Pilipinas. Ayon sa Republic Act apat na libo isang daan at tatlumpu't anim, mayroong prioridad ang mga pedestrian sa mga kalsadang may crosswalk. Ngunit, sa mga kalsadang walang tawiran, dapat magbigay daan ang mga pedestrian. Kasabay nito, nagsimula ang isang challenge mula sa mga netizens kung paano tumawid sa loob ng isa zero segundo. Subalit, nahihirapan ang mga senior citizen at ang mga may dalang bata na makuha ang ganitong time frame. Dahil dito, may mga kakulangan sa pagpapatupad ng mga batas sa kalsada, kaya't mahalaga ang pagiging responsible ng lahat, motorista man o pedestrian. Makakatulong ang mas magandang infrastruktura at mga signages sa kaligtasan ng publiko.